Cherry White, Boy Tapang. Tapos na ba yung kontrata nyo? Ayan kasi nag-story. Nag-post story si Boy Tapang na yun na nga. Iyan, basahin na lang dyan. Na hiwalay na talaga sila ni Cherry White. So, for short, tapos na ang kanilang kontrata. Ilang buwan lang kontrata nila? 1 month lang mahigit. Something like that. Yung kontrata nila. Hay, gano'n naman talaga. Well, kung naging totoo, totoo man naging sila. Yun kasi nila ang tinatawag na pag mabilis kasi ang nangyari, mabilis din nawawala. Pero depende pa rin sa sitwasyon. Pero mostly, yun talagang nangyari. Pag mabilisan, mabilis talaga yung mawawala. Pero meron din nga naman matagal na, matagal din, matagal na, mabilis na, nawala din, di ba? So, ganun talaga. Wala tayong magagawa. Kung totoo man ang nagrelasyon nila, eh di, wala tayong magagawa doon. Tanggapin natin ang katotohanan. At kung hindi man, for content only, that's really sad, no? Kasi ito na talaga nangyari sa panahon ngayon. Puro na lang, ang ginagamit ngayon ay yung content na hiwalayan. Nagmula lang kay Kathryn Bernardo, napunta na kay Bea, ang dami na naghiwalay. Kana Kim Chiu, ang dami na, sino pa naghiwalay? Oh, sino pa susunod? Ngayon si Boy Tapang naman. Siguro, ay, hindi ko alam kung sino man susunod dito. Pero, yun na lang. Pero para sa akin noong umpisa, okay na okay talaga yon sila. Nakakakilig mo, nakakakilig something like that. Mas nakakilig kasi pag andun si Boy Tapang, andun si Cherry White, doon sa probinsya, doon sa Cebu. Mas nakakakilig talaga yun. Pero pag nasa Manila kasi si Boy Tapang, nakikita ko talaga kay Boy Tapang na hindi pa talaga siya totaling sanay sa Manila. Parang iba pa rin talaga ang buhay probinsya, which is totoo din naman talaga.